Meron tayong unit ulit ngayon na pinatimbre sa atin ito. Mitsubishi Spaceyear Local Automatic Transmission nineteen ninety-eight model. Ayan o. Tingnan natin yung loob. Yan po yung Mitsubishi Spaceyear nineteen ninety-nine model po yan. Turbo intercooler at makapal ang mga gulong. Ito namang isa, Nissan Urvan two thousand eight model. Ayan po yung itsura niya. Oh. Maganda po yan guys. Sariwang sariwa yan. Yung loob po niya, ayan o. Sama yung driver pogi, yung cambio po niya naka-emoticon. Customized po yung cambio niyan. Ayan o. Ganda. Murang-mura lang to guys. Yung price nito. Ilalagay ko sa caption sa taas pag nakita ninyo para makita niyo yung itsura. Yun po yung labas niya. Ito naman tong isa, two thousand nine model po ito na urban din. Malamig na ng aircon, nakarehistro, at first owner. Ayan yung itsura niya. Ganda na to guys. At ito naman isa, uh, Hyundai Starex nineteen ninety-nine model intercooler, kulay pula, malamig din ng aircon at nakarehistro. Ayan. So itong isa, bali uh, wala tong issue. Ganda po yung makina nito, wala siyang talsik at wala siyang usok. At itong isa naman, Escapade natin tsaka Space Gear. Goods din po yung mga makina niya, wala siyang talsik at wala din siyang mga usok. Yung isa po na yung Starex na yon ay wala din siyang issue. May mga konting scratches lang pero goods na goods pa itong unit natin.